Okay, Nay. Ang date ngayon?
November 12.
November 12. Kailan yung totoong birthday mo?
September 20.
September 20, pero
Yung November 12, Late registration.
November 12, ano to? Oh, yung late registration yung sa birth certificate mo, no?
Na late. Birth certificate ko, ang birthday ko, November 12. Pero ang tunay kong pinanganakan, September 20.
Oh.
Ang gulo, no?
Pero at least nag-ano pa rin tayo, naghanda pa rin tayo, di ba? Kita niyo, meron tayo, no? Dalawa birthday mo, Dayan. Meron tayong ano. Dalawang birthday mo. Sa-celebrate tayo ng ano, ng Ang cake mo, syempre, buta nga, may cake ka pa, oh.
Yan lang ang cake.
Oh. Sarap ng cake mo. Ayan. Dahil birthday mo ngayon, ano?
Dahil birthday ko ngayon sa ating gobyerno.
<laughs>
May gobyerno pa.
Bakit ba kasi ganun nangyari?
Dalawang birthday kasi ni nanay.
Kamali.
Ba't ba kasi nagkaganon?
Kasalanan ng tatay ko dahil pinarehistro ako ng late. Dahil ayaw na magmulta, hindi na nilagay.
Kaya yung birth certificate niya, November 12.
Yung tunay kong birthday, September 20.
Oo. Matagal, matagal niyang ginamit yung November 12. Dati nagse-celebrate kami every November 12. Nagse-celebrate kami ng birthday niya.
Hindi, September 12.
September 20.
Eh, September, every September, hindi, every November 12 tayo nag-celebrate noon. Ay, hindi, every September, no.
Nalito na.
20.
<laughs> 20.
Oo, tama.
Oo.
Pero, hindi na, nabaliwala namin yung November 12.
Yung tunay na kapanganakan yon.
Pero nung nangailangan ng mga requirements, ayun nga, nakita sa birth certificate na November 12 pala talaga siya nakarehistro.
Nalaman namin na yung birth, oh, yun, yung birth certificate pa, ko pala.
So, sinelebrate na rin namin.
Ano, ulit nga, birth certificate eh.
Yung birth certificate ko, <laughs> certificate, birth certificate.
Birth certificate. Okay.
<laughs>
Happy birthday to you. Yun! Yes, kain na na! <laughs>
Ibang klase ang cake na yan, ah.
Mm.
Diba?
Sige, ang cake mo.
Hmm. Ba't ikaw kumain? Ikaw ba may birthday?
Siyempre, ikaw lang ang iihi pero ang kumain.
Ganon.
Pambira, isang kakagat mo lang yata yun, ah.
Siya ang umihip, ikaw ang kumakain.
Kaya ito, merienda lang talaga namin to. Niluto ni Mase. Ano? Ayan si Mase, oh, taga-video. Sa mga naghahanap, ayun taga-video namin yung asawa ko.
Hmm.
Ang kain tayo.
Kain na, kain na na, kain na na.
Ano lang to, merienda lang namin to talaga. So naisipan lang namin lagyan ng, ano, ng kandila to para makapag-blow. Kasi sakto November 12 eh.
<laughs> Ay, nakakainis nga eh.
Dalawa birthday ni nanay. September yung original, November yung sa government.
Ilang taon ka na?
Ah, ilan taon ako ng September, ano, September 20.
Yung September, 73 ka na. Yung nag-birthday ka ulit, 74 ka na, kaya dapat
Oh.
Dalawang beses.
doon.
Ay, grabe. Ano ba yan?
Doble ang birthday ni nanay, kaya doble edad na idadagdag sa'yo taon-taon.
Baka doble
<laughs>
yung taon-taon pala edad ko, dumudoble.
73 ka na, di ba? Dapat ang edad mo ngayon, ano na, 104. 103. Ay, 100. Yan.
Ano na, 100 na? Ano yan? Grabe na, matindi na yun, ah.
146. Yan na.
Kasi dapat, ba't kaya ano, yung mga magulang natin, pag nagpaparehistro sila, laging late, ano?
Hindi, kasi nung panahon noon, hindi mo talaga napapansin na yan.
O di ba
Hindi, para baliwala lang noon.
O di ba sa, ano, pinanganak lang sa bahay, sa hilot, ano.
Eh, ngayon kasi, napakahalaga ng documents ngayon kasi kukuha ka ng ano, kukuha ka ng ID, kailangan mo ng ID.
Eh, kung hindi pala talaga,
Di ba?
dati, <laughs> hindi ko alam, dati ID ko September 20. Nung kumuha tayo ng dokumento galing sa ano, binago na.
O kaya yung ID ni nanay, inano na namin, pinalitan namin lahat. Ginawa na namin November 12 lahat.
12 na.
Yun na lang sinunod.
Yun yung sinusunod niya kasi kailangan eh, yun nasa ID niya lahat eh.
Kasi ang
Birth certificate.
sa LSO, eh, ano LSO?
Eh, hindi na pwedeng baguhin yung birth certificate, mahal.
Pagka kasi nagparehistro ka nung araw at na-late ka, mahal daw ang bayad. May multa daw. Kaya ang ginawa ng tatay ko, November 12 siya nagparehistro. Sila, ginawa lang ang birthday ko. Dapat September 20 ang nilagay niya.
Pero nagse-celebrate kami tuwing September. Kain na, kain na.
Oo.
Sarap ng cake.
<laughs> Ubos yung cake.
Ano na, tawag si Daddy.
Grabe. Oh.
Tawagan na sila Daddy tsaka sila Hana. Si Hana nandyan?
Kain na kayo mga...
Konti lang.
Wala pa.
Kaya nagulat na ako, nag-akyatan nga na sila Chito eh. Sinabi na kasi ni Daddy na ano daw eh, birthday ni nanay eh.
Hmm.
Ay kung hindi pala tayo naglakad ng mga dokumento, hindi natin alam na ang birthday ko pala eh, dalawa na.
Hindi, ang hirap kasi pag di mo lalakarin yung ano, ay yung original na ano mo, ID mo.
Nakakalito.
Ang hirap mag ano, kumuha ng mga requirement.
Mm. Hindi ko na masisi si tatay pala, napatay na eh.
Hmm. Ayun na, kain na tayo. Tara, kain tayo.
Oh, haba.
Pangalawang birthday ni nanay.
Thank you, Mase, sa handa mo kahit na papano. Naghanda ka.
Game.
Mm.
Sarap.
Mm.
Salo-salo na natin to.
Tat, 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 tat,
Happy birthday to you.
tat, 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 tat.
Okay na. Bye-bye.
Bye-bye.